Nandito na po kami sa lugar na aming pupuntahan. Dito namin kukunin yung baboy. Po, papasok na po kami dito. Ito po yung kulungan. Dito po namin kukunin yung baboy. Malilit lang po ang baboy nila dito. Dito po siya ilalagay sa pang-ipit. Yan po. Kaya po dito siya ilalagay para pag ikinarga sa kulong-kulong, hindi po siya makatalon, naipit sa dito. Ito po yung kukunin naming baboy. Yan po. Lalabas siya dito, papasok siya dito. Ayaw niya po tumayo. Kasi akala niya po, kakatayin siya. Hindi niya alam na alagaan na po siya.